Katiwalaan po tayo ng ating pong kliyente po ay taga Taiwan. So hindi po natin siyang kasama, bibilhin niya po itong unit na ito. So tara guys, tignan natin kung ano pong status ng sasakyan. So far okay naman po yung unit nito. Habang chine-check po natin, bibigay po natin sa inyo guys aming po.
Hindi natin kasama yung buyer guys. Ang declare ng seller na ito, ang sabi niya doon sa buyer, walang bangga ang unit na ito. So habang chine-check po natin ang kanyang body, ito ang natuklasan natin. Ang body pa lang ito guys ay marami siyang bangga sa mga gilid. Makikita po natin yung pantesting po natin sa body ay halos ayaw dumikit sa bakal. So ibig sabihin niyan, dito sa side sa kanan niyan ay mayroon siyang bangga kaya puno siya ng masilya. At pinabot nga po natin sa buyer ng sasakyan nito ay mayroon pong bangga. So kaya akala po ng seller ay makakatakas sa atin ang mga ganitong unit. Ito pong unit pala ito guys, two thousand seventeen. So madaling sabi no, sa pagdating ko pa lamang nakita ko na ang sasakyan nito ay hindi na sariwa.
Mga pintong din siya.
Dapat sa mga ganitong model ng sasakyan nito ay sariwa talaga, pero marami po tayong nakita na dahilan kung bakit sinabi natin sa ating pong buyer na huwag niyang bibilhin ito dahil nga po may mga bangga ang gilid po ng pinto.
Mga pintong tama siya.
Na kahit sabihin po natin na na-repair na po, siyempre ang buyer po natin ay nasa Tayo, Taiwan, kailangan natin siya ipaabot. Hindi lamang po yan ang ating po natuklasan dyan guys, ang sasakyan din ito guys ay masasabi din po natin lack of maintenance. So makikita po natin at pinaabot din po natin sa ating pong kliyente na ang sasakyan na ito ay lack of maintenance.
Check po natin ang mga unit nito guys. Check natin itong unit guys. Ito.
So makikita natin kaya hindi po talaga advisable na bilhin ang sasakyan na ito dahil nga po at makikita din natin yung kanyang tire ay talagang laspag na.
So ang tire niya. Nalas pa na yung tire niya.
So masasabi mo two thousand seventeen laspag na yung tire, hindi naman po dapat ganon. Uh, siyempre iba po yung pag-chinicheck po natin dahil nga tulad na sabi natin, chinicheck po natin lahat. Tulad niyan, yung langis, makikita mo talagang parang napabayaan at hindi po talagang minintain ng mahusay ang sasakyan pong ito. Yan, habang po chinicheck po natin guys, nakita din po natin marami pong problema at meron po mga engine light na nakalagay dyan, engine light on, yung kanyang A B S ay may problema at ang kanyang U D O ay napakataas na po, one hundred thirty-nine thousand. So ibig sabihin po ang sasakyan pong ito ay gamit na gamit. Sabi ng may-ari, ay pampersonal daw nilang gamit. So in-advise po natin sa ating pong kliyente na ang sasakyan nito ay masyado ng laspag. So yan lang guys, no? Kung may plano kayo magpagawa o magpa-check ng second hand car, nandito lamang po si Mister Padz Mechanic. Nandiyan po ang ating telephone number. So kung bago ka pa lamang, follow, like, and share sa mga video ko ito. Salamat. God bless you.